Ang edukasyon ang isa sa pinakamahalagang maipamamana ng magulang sa kanyang anak. Tunghayan natin ang kwento ni Aling Baby, isang nanay na buong pusong nagsakripisyo para mabigyan ang kanyang mga anak ng magandang kinabukasan.
Nung una, si Ate Baby, eh, siya ay nagtitinda ng mga ano, mga dyan sa palengke, ng mga manok, ganyan, mga karne ng baboy.
Nag-umpisa kami sa manok. 20, 30 kada linggo nauubos hanggang sa lumakas. Nung meron na kaming siguro may mga suki na, sinabayan namin ng baboy.
Oo, nagtitinda ako ng baboy at manok sa palengke. Pantulong din. Pantulong na magkatulong kami sa pagpapaaral ng aming mga anak. Dahil sa mga sunod-sunod silang <laughs> nag-aaral eh.
Malayo ang nararating ng taong marunong magsikap. Kaya naman mula sa pagtitinda ng karne, ngayon ay nakapagpatayo si Aling Baby ng furniture business.
Nagkaroon sila ng furniture ngayon dahil sa pagtaguyod lang nila ng kanyang mga anak, dahil sa sariling pawis nila, napag-aral lahat yung pito nilang anak.
Nagsimula ang business furniture namin noong naisipan ng ko, mister ko na magpatanim ng punong kahoy dun sa bakuran namin, dun sa bukid namin sa baryo.
Lahat ng pagod, puyat at pagsisikap ni Aling Baby ay nagbunga. Napagtapos niya lahat ng kanyang 7 anak. 5 sa kanila ay engineers at ang 2 naman ay nurse.
Talagang nagsikap sila sa buhay. Hindi sila talagang nagsikap sila. Alang-alang lang sa kinabukasan ng kanilang mga anak.
Mapursige sa magpaaral, hindi kamukha ibang magulang na mga kuna. Pag wala na, pahintuin. Ay siya hindi.
Gusto namin sila makatapos ng pag-aaral at yun ang aming maibibigay sa kanila, maipapamana na hindi makukuha ng kamong iba, na hindi mawawala.
Dahil sa kanyang determinasyon at sakripisyo para mapagtapos ang kanyang mga anak, nagtungo ang TalkNText kina Aling Baby para ihatid ang magandang sorpresang nag-aantay sa kanya.
Masaya at naisip ko yung palang ganun na pinagdaanan naming mag-asawa sa buhay namin para sa aming pamilya, eh meron palang magandang blessing sa Talk and Text Bida ng Barangay. Maraming salamat at kami ay isa sa napili na maipakita na ang aming pagsusumikap para sa mga bata ay maging isang inspirasyon para sa mga magulang at sa mga batang nag-aaral.
Aling Baby, dahil sa walang pag-iimbot mong pagsisikap para mabigyan ng magandang buhay ang iyong mga anak, para sa amin, ikaw ang bida ng barangay.